Welcome back to my channel, I'm Wilbietv. Nagpa-vlogs nga po ako ng iba't ibang uri ng natural na halamang gamot. Nagtuturo din po ako ng textual tungkol sa iba't ibang uri ng natural na halamang gamot at sa iba pang sakit na tinitipstoral ko dito sa channel ko. Bago ko po umpisahan ang pagtitipstoral ko, pinasasalamatan ko nga po yung mga all subscriber, all viewer. Thank you for new subscriber, new viewer. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Sana po patuloy niyo suportahan yung channel ko para lalo pa po mag-grow. Marami po natin matulungan na mahirap natin mga kababayan ang mga sa mga libreng gamutan. Sa paligid ng bahay nila, meron silang natutunan na mga natural na halamang gamot. Sa tulong ng channel nito ay nagtutulong ko sa inyo kahit pa paano. Okay. Ang i-tips store ko po sa inyo ngayon, yung paano mo maiiwasan na magkasakit ka kapag sobrang init ng panahon, yung mga dapat mong gawin, mga dapat mong kainin, mga dapat mong inumin para ligtas ka kapag panahon ng summer. Yan po yung tatalakayin natin o tips tutorial ko po sa inyong lahat. Tips number 1, kung sobrang init ng panahon, magplano ka. Example, may sarili ka namang business. Ito, sa may mga sariling business ha, yung regular na trabahador sa araw-araw, hindi po sila dito kasama kung yung schedule po nila ay iba't iba yung schedule kasi hindi natin naman pwedeng sabihin na pumasok sila ng umaga kung ang schedule niya alas 12 kasi may mga company may mga schedule na pasok ng empleyado nila. Okay. Ito po yung tips number 1. Kung sobrang init ng panahon at ikaw ay may sarili naman na negosyo, hawak mo yung oras mo para sa hanap buhay mo, at doon sa pupuntahan mo ay sobrang init ng araw, example, mangingisda ka, sarili mong negosyo. Magsasaka ka, siyempre sarili mo rin yung negosyo kung kumikita ka doon sa pagsasaka mo. Jeepney driver ka, tricycle driver, driver ka ng train, or ano pa man sasakyan na ginagamit mo at sarili mo. Ito yung tips ko sa inyo para maiwas kayo sa sakit kapag summer. Kasi kapag summer, alam ba ninyo summer, ang usong sakit kapag summer, yung iniiwasan natin, heat stroke. Yan yung unang-una kapag summer. High blood, heart attack, o stroke, diba? Yan yung mga sakit. At iba pang sakit na sumasasal kapag panahon ng summer. Skin diseases. Kapag bilad na bilad ka sa araw, yung balat mo, bitak-bitak, tas tuyo, nangangaliskis. Yan yung mga sakit kapag summer. Bulutong tubig. Bulutong tubig yung, di ba, yung malalaki, tas pumuputok siya. Kaya tinawag na bulutong tubig, may bulo, may tubig sa ilalim. Kapag nahihinog na siya, pumuputok, may tubig. Then, yung kagaya ng halas o bungang araw, Bunga ng araw yung sa katawan mo, tutubo yung maliliit na butol o tudlik-tudlik. Hindi ko alam kung ano yung lingwahe ninyo na yan. Sa amin, yung butol, yung maliliit na mapupula, makati yan kapag summer, lalo na kung nagpapawis ka at mainit at hindi ka naliligo araw-araw. Yan, masakit yan, yung natawag na pulutong tubig at saka yung bungang araw yun. Ang gawin po ninyo kapag kayo may sariling negosyo nga, umalis kayo ng maaga. Example, ang ruta mo ay alas 12 ng tanghali. Siyempre, ang init alas 12 hanggang alas 4. Yan yung kainitan ng panahon. Kung may sarili ka naman negosyo, hawak mo oras, subukan mo na umaga ka o madaling araw mo umalis o magbiyahe, kung magsasaka ka, mangingisda, tindero, tindera. Kung marami naman dun sa palengke ninyong bumibili ng madaling araw, compare doon sa namimili ng alas 12 hanggang hapon, parehas lang. Subukan ninyong alas 3 ng madaling araw, alas 4, kung kaya naman ninyo yung trabaho ninyo na ganun. Para iwas kayo sa mga heat stroke na sinasabi ko, high blood, sakit sa puso, di ba? Uso yan kapag summer, kung nagsasabi sa inyo. Para makaiwas ka, lalo na kung may mga sakit ka na ganyan, na iniwasan mo yung sikat ng araw, iwas ka na po. Yan po yung tips number 1. Tips number 2, para makaiwas ka sa sobrang init ng araw, kumain ka ng matutubig na pagkain. <coughs> Sorry, sorry. Example, kapag katanghalian, kumain ka ng halo-halo. Siyempre, may tubig yan, di ba? May yelo yan eh. Kumain ka ng pakwan. Kumain ka ng melon. Alam niyo yung melon, yung nilalagay sa palamig, yung kinakayod na madilaw, masarap yan, melon. Pakwan, masarap yan pagkapagtagaraw. Yan, may mga, ano yan, magpuprotekta yan sa katawan ninyo kapag kumakain ka ng pakwan, melon, then mangga, meron din tubig, di ba yung mangga? Nagkatas din yan, buko, yung mga prutas, pinya, kainin nyo kapag summer. Yung mga prutas na makakatas, ubas, di ba, makatas din yan, may tubig din yan eh. Kainin ninyo kapag summer yan, kahit kompleto na inom ng tubig ninyo, kumain pa rin kayo ng ganyan kasi makakatulong niya sa inyo para yung katawan ninyo ma-relax. Or kung 100% yung pakiramdam mo na init, magre-rest siya ng 50% kapag kumain kayo ng mga prutas ko na nasabi. Yan yung tips number 2.
Tips number 3, kapag summer, araw-araw maligo ka. 3 times a day. Ito para lang po dito sa tao na hindi nagsasaka, hindi nangingisda, hindi driver. Ito po ay sa mga tao na, example, ang trabaho mo nasa office, pwede kang maligo ng 3 times a day. Example, nasa bahay ka, may sakit ka ng heat stroke, may sakit ka na high blood, may sakit ka na ano pa man na bawal sa init, maligo ka ng 3 times a day kung hindi ka naman pagod. Alam niyo po ba, kapag nagliligo ka ng 3 times a day, magre-rest yung init ng katawan ninyo. Yan, makakatulong po sa inyo ang pagliligo ng 3 times a day. Yan po yung tips number 3. Tips number 4, makakatulong sa iyo para ibaba mo yung init ng katawan mo kapag summer. Huwag ka na muna magiinom ng mga hard na alak kung magiinom ka. Kagaya ng white wine, red wine. Siyempre, kung sobrang init ng panahon, sisimulan mo po ba ng pag-inom ng red wine o white wine ng alas 11 hanggang alas 4 ng hapon? Siyempre, kung hindi aircon yung bahay ninyo at mainit, yero lang, walang kisame, doble ang init mo. Pwede ka magkaroon ng heat stroke o high blood kung high blood ka nga. Lalo kung bawal yung sa iyo yung mga alak, tapos bigla kang uminom, natukso ka doon sa mga kaibigan mo, tapos sobrang init. Huwag na po matukso. Kung yung pag-inom ninyo bawal sa inyo, huwag kayong uminom. Kung bawal sa inyo yung init ng panahon na may mga sakit kayo, vertigo or migraine, high blood, heart attack, stroke, ganyan. <clears throat> Iwas po kayo sa pag-inom ng mga wine, gaya ng red wine, white wine, kasi times 2 po yung mararamdaman ninyong init ng panahon. Pagkakape, tigilan na lang ninyo muna. Sa umaga na lang kayo magkape o kaya sa gabi. Kung ikaw unlimited magkape, huwag ka magkape katanghalian. Kasi lalong iinit yung katawan mo kung mainit na nga sa inyong bahay, magta-times 2 pa yung gawa ng kape. Kahit anong uri ng kape, basta mainit. Magta-times 2 yung pakiramdam mo, lalo kung may karamdaman ka. Bawal sa'yo sobrang init. Yan po yung tips number 4. Tips number 5, para yung pakiramdam mo ay mawala kung sobrang init sa loob ng bahay ninyo, mainit din sa lugar mo, at may time ka, may oras ka, pumunta ka doon sa mga tabi ng ilog na may mga lalaking puno. Malamig po dyan sa tabi ng ilog na may malaking puno. Sa tabi ng dagat na may mga puno. Nakakita na ba kayong dagat na may puno, di ba?
Yung dagat, mayroong ilog. Ang ibig sabihin ko, nag-aabot yung tabang, saka nag-aabot yung alat. Ganun. May mga puno po sa ganyan. Pero pag sa mismong dagat mismo, madalang ang puno dyan kasi dagat yan eh. Yung mismo sa tabi, malayo kasi yung tubig sa mga puno eh, lalo kung low tide, lalayo yan. Pero kung high tide, malapit yan sa mga puno. Kung may puno doon sa lugar na dati na may tubig kapag high tide, yan. Pwede kayo magtambay dyan, kagaya ng mga tabi ng ilog na may puno, mga sapa na may puno, mga bundok na maraming puno. Alam niyo yung liblib, ay nasabi kong liblib, dalawang bundok, tapos may malalim sa ibaba. Malamig yung baba nun kasi may bundok eh. Hindi naaabot ng sikat ng araw yun ng ganyan, lalo kung may mga puno-puno. Doon maganda magtambay. Kung may dalawang bundok na mataas, sa ilalim ng bundok, doon kayo magtambay, di ba? Okay? Doon sa ilalim ng bundok or sa ilalim ng puno, diyan maganda magtambay kapag summer. Napaka fresh na fresh po. Yung iba dyan pa nga naglalagay ng duyan. Yan po ay makakatulong sa inyong kalusugan kung susundan po ninyo yung nasabi ko. Lalo dun sa mga batis, sa mga gubat, may mga puno dyan na malalaking pwede kayo magtambay. Kaso lang, magsama kayo ng aso. Ingat kayo naman sa sawa at sa mga ahas na makakamandag kapag pumunta kayo sa mga tabing ilog, sa mga tabi ng batis, tabi ng sapa, pwede rin magtambay, lalo kung may mga puno na malalaki, na malamig yung klima. Yan. Kaya nga yung iba pumupunta ng Baguio, pumupunta sa iba't ibang lugar kung may mga pan-travel sa ibang bansa, Alaska, lamig, diba? Japan, malamig din yan, di ba? Kahit sa may mga bansa na malalamig kahit summer dito sa atin, di ba? Masarap din magbakasyon. Okay? Yan yung tips number 5. Magtambay kayo sa mga puno o yung sa may pagitan ng bundok, gilid ng dagat na may puno, then ano pa man na tambayan ninyo na pwede kayong magtambay. Tips number 5. Tips number 6, para mawala yung init ng katawan mo, 50%. Kung may aircon sa inyo at summer, mag-aircon ka. Doon ka na muna tumambay. Kung may pambayad ka naman sa aircon ninyo, tambay-tambay kayo sa aircon ninyo. Hindi ka naman yata araw-araw nag-aircon. Mag-aircon ka na kapag summer para iwas yung sakit na stroke, saka yung high blood, iwas sa migraine, vertigo, kung may migraine ka, vertigo. Alam niyo po ba yung aircon, maganda rin yan sa kalusugan kung hindi lang araw-araw mo ginagawa. Yung minsan lang, subukan mong tumulog sa aircon ng magdamag. May sakit ka na vertigo, may sakit ka na migraine, may high blood ka, stroke. Subukan mo pag gising mo sa umaga. May mararamdaman kang kakaiba, di ba? Fresh na fresh yung pakiramdam mo. Kasi nalamigan yung katawan mo, di ba? Yan, may tulong din yung aircon sa katawan. Pero, huwag niyo susobrahan mag-aircon. Masama din yung palaging nakababad sa aircon. May makukuha ka rin sakit. Yung tama lang, minsan lang sa isang linggo, ganun. O ilang araw lang matulog. Huwag mong araw-arawin matulog sa aircon. May makukuha kang sakit dyan. Kung may TB ka, may hika ka, bawal yung aircon. Sa may TB o hika o inuubo ka, masama yung pakiramdam mo, lalo kang lalagnatin, nag-aircon ka, lalong sasama yung pakiramdam mo yan. Yan yung tips number 6. Mag-aircon kayo kung may aircon sa inyo. Okay? Yan po yung tips ko para yung init ng panahon kapag summer, makaiwas kayo sa mga sakit, makaiwas kayo sa mangyari sa inyo, o para safe kayo sa kalusugan ninyo, safe kayo. Ituro na rin niyo sa family niyo yung tips ko kung nagustuhan ninyo. Sa bago po dito sa channel ko, pwede po bang pakihingi ng kaunting tulong, pakisubscribe po, paki-likes po sa hindi po naka-likes, sa hindi po nakasubscribe, pakisubscribe, sa hindi po nakaka-share, sa bago po dito, pakishare. Okay. Thank you for watching Wilbietv. Bye-bye. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Sana po patuloy niyo suportahan yung channel ko para lalo ko pong mag-grow. Marami natin matulungan na mahihirap natin mga kababayan.